pagtaong galang, susog sa respect, nayaon sa worldly virtues, a catalog of reflections. Obra ni Johannes Gardner, New York, Viking Press, 1990, page 74. Sang nagligad, amuini ang sutuyang panukul o palatandaan kan sarong tao maayo ang pagpadakula. Day naghaloy, nawara na sana sa nasato ang pagtaong galang. Sa katunayan, kadakla na beses, na huwag mapakita kung mayo ni. Nagarulugod ini pakaraot, upakitang tao sana. Dai, igwang tiyempo kadtong ang pagtabi-apo, sa mga lugar na sagrado, ang pagtaonggalang sa mga banal na tao, ang pagdungog sa yaon sa kalangkaw sa pwesto, sa igwang kaalam, sa gurang, sa marahay, sa mabini, sa matali, sa magayon na nugalik, nagtaumanin onbra, bako sana, sa nasambit ng tao o grupo, kundi mismo, sa taong nagtaong galang. Sa pagtataong galang, ang duwa nagakalipay. Napapamarhay. Saruin ining pagbisto sa mga nakakalangkaw o nakakamarhay. Hapos kagudok sa buod na tinatao kantaong pareho maninda kagalanggalang. pareo maninda kamarhai.